Hello guys! Welcome to Agape Cats. So ngayon po ay nakikita nyo naman po, uh, ako feeling ko talaga manganganak na si JOPAY. So yan po ay gabi po ng February twenty-one. Ayan, so mga nine P M po yan. So nakikita po natin na yan po talaga yung mga signs na manganganak na yung alaga nating pusa. Okay? So, isa din po ay sobrang uhaw na uhaw nila. Ayan si JOPAY, oh, ang dami niyang nainom ng tubig. Ang tagal niyang umiinom dyan guys, tingnan nyo. Ayan no, di pa rin tapos. Uhaw na uhaw yarn. <laughs> Ayan, uhaw na uhaw si JOPAY po niyan. Kaya kailan po, laging naka-ready po yung fresh water po. So kailangan uh, accessible palagi, palagi pong nakahanda para anytime pwede po silang uminom o kaya kumain. Ayan po. Ayan, so hindi po siya mapakali dyan, kaya kino-comfort ko po siya. Hinihimas-himas ko lang po siya para alam niya na nandyan lang ako sa tabi niya. Ayan. So gumamit po ako ng flash dyan para makita ko, para makita nyo rin po yung tiyan niya. Tingnan nyo po, uh, tumitibok-tibok. Sobrang bilis ng tibok. Yan po yung kitten. Ayan, so malapit na po talagang lumabas yan. Pero guys, sobrang late night na po niyan. Kaya uh, inaantok na ako. So sabi ko, idlip muna ako, matutulog muna ako. At uh, nagising po ako ng two A M. So two A M po, in-expect ko na talagang may anak na siya. Ayan.
Ayan, hello guys. Good morning. <laughs> So kagagising ko lang ulit. Uh, actually, nagising ako kaninang alas dos. So, paggising ko, meron ako nakitang kitten. At medyo basa pa siya. So, inassume ko na kakapanganak pa lang niya. So, around two A M nanganak si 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 JOPAY. And alam niyo ba guys, nag-labor siya sobrang tagal. So, ang date <laughs> ngayon is February twenty-two. Okay? So, nag, nag gumawa tayo ng vlog noong February twenty and expect natin na manganak siya noon pero hindi pa po.
Ayan, focus ko lang yung cam. Ayan. So, pero nanganak si JOPAY ng ngayon pa lang. Ngayon lang po, ngayong araw na ito. February twenty-two. It's either uh, yung computation natin. Pwedeng tama lang po yun guys kasi sixty-three to sixty-five days naman talaga nanganganak yung pusa. Okay? So, pwedeng ma-delay. Sabi ko nga, pwedeng ma-delay or pwedeng advance. Basta within sixty-three to sixty-five. At ayan po yung kitten ni JOPAY. Ayan po, nag-iisa lang po siya. Yes po. Pero it's a big blessing po kasi healthy, malaki, si JOPAY healthy, ang kitten healthy, yun po ang mahalaga. Okay? So, uh, in-expect ko na po talaga na konti lang yung kitten, either isa or dalawa kasi nga, nung kinapa ko yung tiyan niya, mukhang hindi buntis. Mukha lang siyang malaking tingnan kasi malaki naman po talaga si JOPAY. Malakas kumain. Pero nung kinapa ko yung tiyan niya, na ano nga ako, eh, natakot kasi parang feeling ko hindi buntis. Pero may mga signs eh. At uh, di ba alam naman natin yung nagli-labor din na sign. Tapos yung mga nipples niya lumalaki. So sabi ko, ah, positive to. Pero nung kinapa ko, may nakapa akong isa. Sabi ko, okay na to. Ayan. So, ayan po yung kanyang anak. So, ang color po is parang tabby. Ayan. May naging anak po siya dati. Ganyan din po yung kulay. Ayan. So, nakita nyo rin guys, malinis na po yung mat niya. So, nakapangalawa, pang, uh, pangalawang palit na nga ako eh, kasi yung isa meron pang dugo-dugo. So, yung una, yung tela, di ba, may dugo na. So, tinanggal ko na. Pinalitan ko ng kaninang two A M, meron ulit dugo. So, yun po yung mga natirang dugo sa kanyang puwerta, sa puwerta niya. So, uh, pinalitan ko ulit para malinis. So, hindi ko pa alam yung gender nung kitten. Sa mga susunod na araw ko na lang po tingnan. So, mahalaga ay makapag-relax muna si JOPAY. Kailangan yung pagkain, uh, meron siyang pagkain na bago, naka-ready lang palagi, unlimited at malinis na tubig. Para anytime pwede siyang kumain, anytime pwede siyang uminom. Ayan lang guys, yan lang po muna yung update ko po ngayon kasi uh, medyo ano eh, puyat-puyat pa ako. <laughs> So napuyat ako kay JOPAY, kakahintay, pero okay lang yan. So gagawa ako ng mga vlogs para sa update ng kitten at yung iba kong pusa din na manganganak din. Ayan, so meron ako manganganak next week, si Victoria naman. Okay, ayan o. Ayan yung kitten niya.
Ayan. So na, isa din po palang bantayan guys, sa firstborn kitten is kailangan nakadede. Very crucial po guys na nakadede yung kitten sa kanilang first, uh, first two weeks. Ayan, crucial weeks po kasi yan ng kanilang health. Okay? Kailangan nakadede siya within forty-eight hours. Kasi kung hindi po guys, hindi po magiging healthy yung kitten natin. Kahit po bibigyan natin sila ng uh, yung milk ano replacement, mas healthy pa rin po talaga yung gatas ng kanilang nanay. So, walang problema guys kasi kaya malaki yung tiyan ni JOPAY kasi po marami siyang milk, marami siyang gatas. So, solo ng kanyang kitten yung gatas. So, I assume na marami, mabilis lalaki yung kitten niya kasi solo lang po. Okay guys? So, yan po yung kitten. Hindi ko lang po muna i-close up kasi po gagawa naman ako ng video sa mga susunod na araw. Thank you so much guys. Please like naman po and subscribe to my channel po para maging updated po kayo palagi sa aking mga cats. Thank you so much po. See you again sa next vlog natin. Bye-bye!